Oh, hello mga Lodi. Parang flavor of the month ang repair ko ngayon ha. Oh, 55 inches na divan. So backlight issue. Oh, napalitan ko na siya ng backlight. Ino natin. Okay na siya oh. Ngayon, syempre, ituturo ko na naman yung paano magbawas ng current. Sa case nito ay 55 inch. So, double yung ano niya, oh. Magka-separate. Kumbaga sa sasakyan eh, kung sa Vios double VVTi ang nilagay. Yung mga bagong Vios ngayon, double VVTi na. Ito naman, double. So, dito, nakikita natin na wala yung mga resistor. So, wala dyan, nasa likod. So, ipapakita ko lang yung meron akong ano rito eh. <clears throat> So, 65, hindi, 34 LEDs. Dalawa, times 2, kung times 2 siya, ay 34 pala. 34 times 2, 68. So, 68 LEDs siya. 68 LEDs divided by 2, so 34, yan na yon. Ngayon, susukatin natin yung voltage. Walang taga-camera. Tuturo ko na naman kung paano yan. So, 1, ay, ayaw. Ay, hindi maikon. Yun, 111. Dalawa kasi yan eh. Magkaiba o magka-separate. Hindi gaya ng 32, 43, iisa lang. Ito, dalawa. So, yung 34 LEDs, 100 volts. I-divide mo ngayon sa 34. 111 divided by 34. Oh, so 3.2 volts per lead. Per LED. Oh, LED. So, mataas yan. So, hindi magtatagal. So, ituturo ko na naman sa inyo kung paano magbawas ng current sa double. Madali lang din. Kahit na double yan, triple, gawin natin yan.
Nawala si ano. Saan na si calculator? Yung 3.2, masyadong mataas. Ba't niya pupunta dun? Ito kasi. Yan. So, ang kailangan natin is 34 divided by ang 2.8 para magtagal siya. 34 times 3, 3 volts per LED is 102. 34 divided by times 3, 102 volts. Pag 3 volts. Pero mas maganda pag 2.8. So, i-divided by natin by 2.8. Eh, mali. Ano na yun? 34 times 3 is equal 102. Pag 3 volts, naka-maximum sa 3 volts kasi ang kwan lang naman ay 3 volts per LED. So, ang gagawin natin is 34 times 2.8. So, 95 volts dapat. 95 volts ang kukunin natin. So, magbabawas tayo para maging ganyan, para magtatagal siya. So, 2.8 volts per LED. Yan. Dalawa sila, kaya dalawa to. So, 34, 34, 68. Gagawin nating 2.8. Pag binawasan mo kasi yung current niyan, sasama na yung voltage dyan. Yung iba, ginagawa, dinadagdagan ng LED, hindi pwede yun. Kasi i-automatic din niya na magiging 3.2 volts din. So, ang solusyon dyan talaga, babawasan mo yung current. Tuturo ko, i-post ko muna. Bubuksan ko lang to, alisin ko to. Tuturo ko kung saan. Debant siya, 55 inch. Kaya pag na-encounter nyo ng ganyan, para walang back job, gawin nyo to. Pause muna. Yan, tuloy na natin. Inano ko lang. Inalisan ko na ng ano to. Para hindi makakuryente. So, asan ba siya? Dito, no? Yung mga resistor niya, nandito. Ayan. So, pag binaliktad natin, nandito yung saksakan. Punta ka lang dun. Nandun yung ano. Baliktarin mo lang siya. O, asan na ba niyan? Madali lang. Madali lang anuhin. Hindi nakikita sa ano eh. Ayan siya, oh, separate. To, ito, magkaparehas lang din dito. Kahit double yan. Parehas na parehas yan, walang pagkakaiba. Kagaya nun, oh, meron dun. Ito yung current. Itong babawasan natin. Hindi makita. So, kailangan ng microscope.
Nasaan ba sila? Yung, diba? Hanapin mo lang yung magkakapareho. Kasi pag ituturo ko isa-isa yan, kung ano yung function nila, medyo mahaba. Eh, alam ko, alam nyo naman na yun kung yung mga, paano yan. Yung mga baguhan lang. Ayan o, kikita nyo yung pare-parehas. Pag nakakita kayo ng dalawang ganito, yan na siya oh. 1, 2, 3. Tapos meron na naman naiiba doon. Yun, hindi makita. Masyadong maano yung, yan, nakikita na siya. Bawasan pa natin. Yan. Yan. Kasi mag-ano to eh, magpo-protect siya pagka hindi balance yung voltage nung kalahati niya. Dalawa kasi yan eh. Kasi dalawa to eh. So naghati sila. Ang sikreto dyan, kung ano yung aalisin mo dito na resistor, yun din ang aalisin mo sa kabila. Kunyari, oh, alisan muna natin ng dalawa. Alisan natin ng dalawa, tapos i-check natin ulit yung voltage. So i-post ko muna. Alisin ko lang siya. Papakita ko naman. 55 UHB 400 ang model niya. Yung ganitong ano. Huwag niyo nang pansinin yung mga iba-iba dito. Ibang mga ano yan. Basta dito lang tayo sa may circuit ng backlight driver niya. Post ko muna. Alisin ko lang. So, nilagyan ko na siya ng yan. So, kung sa billiard may tisa, ito naman, o, di ba? Pagka nilagay mong ganun eh, ito siya oh. Panglinis. Makita. Oh no, linis agad. Parang acid to eh. Acid data na to ng... Alisin ko lang, wala akong tagahawak. Ayan na. Ayan siya oh. Inalis ko yung dalawa muna. Dalawa muna, dalawa din dun sa kabila. Pwede sanang isa-isa pero dinalawa ko na. Pwede na maibalik. So alisin muna natin yan. Check na natin kung maganda yung ayun oh. Dalawa, dalawa. Kung ano yung nalis mo doon, ganun din ang alisin mo doon. So, ipon natin. Post ko muna ulit at ilalagay ko lang. Sukatin natin yung voltage. Ayun, nailagay ko na siya.
Wala kasi akong kan eh. Susukatin natin. Ilan yung kanina? 111 volts. So, susukatin natin. Op, naging 104 na lang siya, di ba? So, 104.4 divide natin. 104.4 divided by 34. Kasi 34 siya eh. So, 3 volts. So, from 3 volts, naging 3 volts na lang siya. Diba? So, eh, ang gusto natin, 2.8 para kasi parang naka-maximum pa rin. Ang LED kasi, kaya meron tayong 3 volts tsaka 6 volts. So, mas maganda, bawasan natin ng isa. Isa pa. Eh, kahit na siguro 2.9, pwede na rin siguro. Bawasan pa natin ng isa. Pagtitignan natin. Yan. Maliwanag pa rin naman eh. O, diba? So, bawasan. I-post ko ulit. Bawasan ko pa ng isa. Tignan natin. Ayan. Binawasan ko ulit ng isa. O, tatlo na yun, oh. O, 1, 2, 3. Tapos sa kabila naman, 1, 2, 3. O. So, dalawa na lang yung natira. So, i-post ko ulit. Ay, babaliktad ko lang. Ilalagay ko lang. Para hindi masyadong mahaba.